Ah, yes po, magandang hapon ah, sa lahat. Ah, katulad po ng ating inaasahan ay ah, nag-file na po o nakapag-file na po ng ah, petisyon itong si Attorney Macalintal ah, laban po dito sa ah, bagong batas na ito ng ah, Term Setting Bill, ah, Republic Act one two two three two. Siyempre po ang aking taus-pusong ah, pasasalamat sa lahat po na nakasubscribe na sa aking channel. At gayon din naman po ako ay nananawagan sa lahat po na napadaan lamang sa aking channel, COINERS Ring, kayo po ay aking inaanyayahan na mag-subscribe. At ang uh, balitang yan po ay galing po o hinango natin sa D C M M.
Petisyon para ipahinto ang pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan election sa susunod na taon, inihain ng election lawyer sa Korte Suprema. Balita mula sa Korte Suprema, hatid ni Radyo Patrol, Steve Raz. Steve.
Rica, naniniwala ang election lawyer si Attorney Romulo Macalintal na walang sapat na dahilan ng Kongreso para ipagpaliban ang barangay at sangguniang kabataan election sa November twenty twenty-six. Ayon kay Macalintal, nalabag ang karapatan ng mga mamamayan na maghalal ng mga bagong opisyal sa barangay dahil sa may pamumulitika ng mga mambabatas. Sa petition for certiorari and prohibition na inihain ni Macalintal, humihiling ito ng temporary restraining order para sa pagpapaliban ng halalan dahil labag umano ito sa saligang batas. Iginiit ni Macalintal na hindi pinag-aralan ang batas dahil sa petsa nito natatapat sa All Souls Day at panlilinlang din umano ang ginawa ng Kongreso dahil walang salitang postponement sa nasabing batas taliwas sa mga lumalabas sa mga balita. Responded sa petisyon ng Senado, Kamara, Commission on Elections at Office of the President. At yan ang balitang kumpirmado, sigurado ito.
Tulad po ng ating inaasahan, ah, kasabay po ng ah, pagpipetisyon po ni Attorney Macalintal ay ang ah, paghingi po niya ng T R O sa Korte Suprema. So, ah, yan po mga kabarangay, nandyan na nga po sa Korte Suprema, nakapag-file na nga po ng petisyon ah, itong si Attorney Macalintal. At ah, hihintayin na lamang po natin ano ba ang magiging resulta nito. Ah, ito po ba ay kakatig sa nagpipetisyon? Korte Suprema po ba ay kakatig dito sa bagong batas? Ano man po ang maging desisyon mga kabarangay, sana po ay tanggapin natin. Uh, propose man man ka man or uh, pro-tuloy, uh, sana po igalang natin ano man ang magiging resulta nito. Uh, gaano po ba kaya katagal uh, bago makapag-desisyon ang korte? Mga kabarangay, uh, yan po yung uh, ating talagang pakakaantabayanan. Uh, dahil hindi po natin alam kung magiging mabilis ba ang uh, aksyon ng korte or uh, magiging mabagal ba siya. Uh, dahil po ito ay siguradong pag-aaralan po na maigi ng korte. So muli po, ano man ang mangyari, sana po ay magkaisa ang lahat. COINERS Ring.